Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers. So ngayong hapon mag-update po tayo sa ating tanim na ampalaya. Ito na po, uh, nilagyan na po namin ng Atlas twine sa gitna. So bago namin i-install mga kapwa ko ka-farmers, uh, nilagyan natin ng tie wire para dito natin i-install ang Atlas twine. So ito na po, maganda na pong tingnan. Okay. So ulitin ko sa inyong lahat from Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa abroad o sa ibang bansa, kahit ang sulok man ng ating mundo. Sa lahat ng mga ka-viewers ko, magandang hapon po. Ayan na po, sobrang linis na kasi inaararo namin ng rotavator ang gitna. Nararo namin gamit ang rotavator. So ito po ang mga ginagawa, no, sa mga tauhan ko dito sa farm. Nag-install po sila ng Atlas twine. Ayan po sila. Oh, madali lang po itong install. Ah. So lima lang po kami, no, sa lawak na mga three hectares lahat, kasama na ang kamatis, talong. So yung ampalaya, uh, ano lang, nasa mga one one fourth siguro, one one half ba. Yun lang siguro kalakay. So ito na po, no, maganda na pong tingnan ang ating tanim na mga ampalaya. Okay, so ang location po natin mga kapwa ko ka-farmers ay nasa San Roque, Bauan, Batangas. Wala po ako ngayon sa Zamboanga del Sur. So hinto ako sa pagpa-farming doon sa aking farm. Uh, ano po, pinalitan ko po ng mais. Hindi gulay, mais ang tanim dito. Ah, doon. Dito ang ampalaya at saka talong at saka kamatis. Then yung sili hindi pa naitanim kasi yung taniman ng sili mga kapwa ko ka-farmers ay hindi pa naararo. Okay, so mega shout out po, no, sa mga subscriber ko at sa lahat ng mga supporter sa ating uh, munting YouTube channel. Thank you so much, no. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang update sa ating ampalaya. Maganda na po siyang tingnan. So uh, sabay po dito na itanim yung dalawang variety, uh, Mestiza F one at saka yung Galaxy Max F one. So ayan, maganda na po. So may daan po sa gitna mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ating uh, taniman ng palya. So dito, dito banda yung kubo namin at saka yung taniman ng talong at kamatis. Okay, so yun po, maganda na pong tingnan.
Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang, no? Maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po. Bye-bye.